5 years knee injury.
Namamaga yung tuhod niya. Pero nung chinik ko siya, wala na, may arthritis na eh. Ilang taon na itong namamagang ganito?
Five years.
Oh, yun. Usually kasi, ba't nagkakaroon ng arthritis? Tumataas.
Ano ba?
Oy, hindi ako expert ha.
Ano nga, dad? Dagdagan mo yung tubig.
Pero ito, true experience to. Paul, wait lang, Paul.
Dagdagan?
Dagdagan mo yung tubig.
Meron kang lumang pilay. Bata ka pa. Or medyo malapit ka nang magpunta dun sa adult age. Pag meron ka diyang pilay na hindi mo napaayos, mark my word, pag tumaas ang uric acid mo or tumama na yung arthritis sa'yo, kung saan yung pinaka-weak joint mo, dun yung tatama. Ayan o, pansin na agad dyan o, kahit nakatakip pa. Ma'am, harap ka nga, ma'am. Tingnan niyo yung tuhod. Ayun, umimpis oh.
Ah, ito ang namaga.
Ayan ang namaga. Pero kanina mas magayan.
Malaki. Oo nga, ang laki nga. Check natin lakad mo.
Ganda mo lakad mo ah.
Kailan pa may kimbot?
Hirap yung pagkapilay-pilay niya galing sa tuhod eh.
Mm.
Pang Miss Universe.
Ayun oh.
Hmm, kanan.
Sumasabit yung tuhod eh oh.
Sige po, okay na po.
Ma'am, balik ma'am.
Eh, punta talaga siya sa 7-Eleven.
Ayun oh. Ma'am, saan yun masakit? Tuhod lang ipapaayos mo?
Hindi, kasi may ano to eh, bilis mangala yung dito.
Ah, pero yung lakad na ganyan, sa tuhod ang gagaling, no? Sige.
Tsaka naipita na ano kasi ito, tumunog.
Sige.
Nung ano pa.
Sige, pasok ka dun, ma'am.
Sige po, pasok po.
Talaga ng lakas sa tuhod ko.
Baka mapagkamalan ng mga manonood dyan, Fern, sabihin galing sa balakang yung lakad, explain na lang natin mamaya.
Ah.
Hindi naman makatayo.
Okay, game. So, magandang madaling araw sa lahat. Yung customer natin dyan lang sa malapit. Literal, payatas lang. Less than an hour, nandito na, no, sir? Lalo na pag walang traffic, no? Kapag walang traffic, naririnig niyo ba yung baby na ano? Proud to present, yung anak ko po na kamukha ko.
Pakita niyo kung yung dinuduyan natin.
Eh, pakita mo, pakita mo, pakita mo.
Nagtatrabaho na kami, dinuduyan pa.
Kaya,
Pakita mo, pakita mo na.
pakitang tao ka.
Pag umiiyak ka, di nyo inaano, di nyo pinapansin.
Ha? Pag umiiyak ka, di nyo pinapansin eh. So, ayan po yung anak ko na naging dahilan kung ba't tayo nag-cancel ng one week nung nakaraan. So, pero ngayon, ayan na yung baby ko. Tapos
Ikaw
Nagsasaing na po.
yung nagsasaing na, tapos yung nanay niyan, sexy na po ulit.
pa rin ang
Pwede na. Alright!
Tapos yun na po kasi patulugin ni mami niya, kaya nandito siya ngayon.
Ah. Alauna ng madaling araw, Parn, pakita mo, Parn. Pakita mo. Yan. Balik dito, Parn.
Yan.
Yan. Ba't siya nandito sa hilutan? Napatulog niya na po yung nanay niya. Iyon. So, may concern si madam, namamaga yung tuhod niya. Pero nung chinik ko siya, wala na, may arthritis na eh.
Ayun ang concern niya.
May tama rin din doon sa lower back.
Spine.
Tapos yung pagkapilay-pilay niya doon ang galing. Pero nung chinecheck ko,
Gagi, binuksan ko pa naman.
wala eh. Pero titestingin. Usually kasi, ba't nagkakaroon ng arthritis? Tumataas.
Ano ba?
Oy, hindi ako expert ha.
Ano nga, dad? Dagdagan mo yung tubig.
Pero ito, true experience to. Paul, wait lang, Paul.
Dagdagan?
Dagdagan mo tubig.
Meron kang lumang pilay. Bata ka pa. Or medyo malapit ka nang magpunta dun sa adult age. Pag meron ka diyang pilay na hindi mo napaayos, mark my word, pag tumaas ang uric acid mo or tumama na yung arthritis sa'yo, kung saan yung pinaka-weak joint mo, dun yung tatama. So si madam, tinanong ko siya kung napano tong tuhod niya. Second year high school pa daw. Tama.
Opo.
Yun. Tapos ilang taon na tong namamagang ganito?
Five years.
Oh, yun. Sarap. Tapos kapag ginano mo,
Wala ba itatagal yan?
Okay, alayin niyo muna. I-alay muna natin para hindi na masyadong tamaan ng arthritis.
Putang ina mo yan. Ay, good. Iani mo na.
Hindi, parang napunit yun ah.
Dinagdagan mo?
Oo, dalawang baso.
Wait lang.
Oh.
Ilan sa'yo?
Dalawa sa akin.
Dalawa.
Ilan sa'yo? Dulo sa akin, kala maubos niya.
Oo.
Dito nyo na, hoy! Tapusin nyo na!
Tapos na, pihit na.
Tapos na. Oh.
Ay, gano'n mo na.
Oo.
Wala ka.
Hindi pa, tanga.
Hindi pa ba?
Makakalimutin ka.
Hard work yan ba eh.
Paano na ano pumasok kanina?
Oh. So, dyan muna kayo kasi... Nag-iba agad itsura, oh.
Sa kanya.
Ma'am, silipin mo.
Hapo kamay mo sa kanya.
Oo nga.
Umimpis agad.
Mm.
Lum- Tumunog eh.
Ay, nawala yung pilipit.
Eh wala ka, gago laki ng pinasok!
Muna.
Ano ba sa'yo?
So, si Hershey yung tatrabaho nito, so pwede natin kuhaan si Hershey ng mga clip. Yung ganito, kung naglock na yung tuhod nyo, ayokong ipangako yun, pero kayang gawan ng paraan yun. Pero wag naman yung mga 10 years. Mga isang taon pa lang, pwede pa yan. Naglock yung tuhod mo, dalhin mo dito, check natin basta walang opera. Nang dahil sa gout ha, kaya yun ayusin. Hindi na to masakit. Kakayurin lang natin yung mga naglaman para makalakad na siya na maayos. So, ma'am, tara ma'am, lipat mo na kita dun sa kabila, ha? May lower back pain pa yan. Pero, teka lang, i-clear natin. Ano ba nangyari dito?
Na ano po. Na ano to, nung second year high school ako, nadapa ako. Ano to, <laughs> sa volleyball namin, nag-aagawan kami ng bola, tapos yun, nadapa ako, natusok ng bato siya.
Hmm. Di ba ito isa to sa mga concern mo? Yung lower back naman, na paano?
Na ano to, nung buntis ako, nagkamali ako ng, kumuha ako ng yelo sa chest freezer namin, tumunog yung dito.
Mm-mm.
Tapos, last year lang, nahulog din ako sa hagdan. Paghatid namin sa, ah, paghatid ko sa anak ko sa school kasi umuulan madulas yung tiles.
Napa-check up na to sa kato? Hindi pa.
Mm. Yung ito, napacheck up ko to.
Ano sabi?
Ang sabi, ano, pero ano to eh, nilaboratory yung uric ko. Sabi naman, normal.
May, may uric acid ako kaya alam ko isang hawak ko lang.
Tingin.
Meron.
Mm.
Oh, so paano? Diyan muna kayo. Ayusin muna natin. Tingnan nyo ha. Oh, ito, si ma'am, kahit nung hindi ko pa nakikwentuhan, ay nag, hindi pa kami nagkikwentuhan, alam ko na. Ma'am, pakisagot na lang ng ano ha, kung tama o mali ha.
Sige.
Hindi na ginagalaw, ipinapahinga na. Pero pag inilakad ng malayo, namamaga. Tama mali?
Opo, tama.
Oh. Yan yung mga sign ng arthritis, yung wala ka nang ginagawa dun sa tuhod mo or dun sa joint mo. Pag napipwersa. Kaya hindi advisable na hilutin yung arthritis. Kasi kapag yan diniindiinan nyo, lalo yung, di, lalo yung ano, lalo yung mamamaga.
Lalong masakit.
Ba't ko ginalaw? Kasi nakadislocate sa loob. Ayan ngayon, nung na- naipasok namin, siya kasi yung naging dahilan kung bakit siya tinatamaan ng arthritis. Alamin niyo muna kung ano yung pinaka main reason. Pero ito, babalik pa rin to. Sinabi ko rin naman sa kanila. Pero ngayon na nai-align yan, kahit diinan mo yan, oh.
Mm, hindi na masyado masakit.
Hmm, di ba? Wala. Oh, wala. Kakayurin lang namin. So, dyan muna kayo. Papakita namin sa inyo mamaya kung ano yung magiging lakad. Yung lower back mo na paano naman yan?
Ano nga 'to, nahulog.
Dapat check up na.
Hindi, pinahilot ko lang.
Ano nararamdaman mo naman sa lower back mo?
Mabilis siya mangalay.
Sa upo, sa tayo.
Tapos sa 'pag tumayo gano'n din, ta's 'pag umupo ako, mabilis din siyang mag-ano.
Gaano po kabilis? Mga ilang minuto bago siya mangalay.
Mga ano, maabot din 20 ano, 20 minutes gano'n.
Sige, ganito na lang. Palalakarin ka namin, titirahin natin yung likod. After that, patatayuin ka namin ng 30 minutes. Tapos saka ka namin interviewin, ha? So, paano? Diyan muna kayo. Si Hershey na bahala dyan kasi yung mga ganyang klase ng pilay, eh, hindi na kailangan turuan si na Hershey at si John Paul. So, kukuha naman ng clip yan. Diyan muna kayo. God bless po sa lahat. Cut.
Check ka dito, sir. Pasok ka.
Yan ang Barbie gagi. Ba't gising ka?
Game, so yung tuhod, medyo napaimpis-impis na namin yung maga. Mamaya ipapakita namin. So dito naman tayo sa balakang ni Madam. Ano, ano pa daw yung nararamdaman niya?
Ano 'yan, masakit.
Pangit ang puta.
Tapos mabilis mangalay.
Hindi, dun sa tuhod, nung nilakad mo, ano pang nararamdaman mo?
Ah, medyo ano parang lumalapat na yung ano ko.
Lumakad na. Sige, tagal t-shirt tayo, madam.
Opo.
Si Mama Hilot.
Maurag.
Ate, manood ka te.
Panonoodin natin siya.
Ah, Bicolano naman yan. Maurag baga.
Ano ba yun? Maurag.
Bes.
Matapang.
Gusto mo suot mo?
Ah, mag magaling.
Ay, mag...
Suot mo ginaw.
Uragon.
Hula-hula to.
Uragon, matapang eh.
Ha?
Yan, yan.
Ah, Hindi.
Sabi?
Ano ba yun? Uragon.
Sabi ng Uragon na magaling ay na matapang.
Yung kamay niya.
Dito sa Manila, iba yung tingin nila, meaning.
Meaning, isang uragon.
Ano pa, pag kinausap mo pa na ikaw yung kapwa Bilik- Bicolano, ikinorek mo, mat, maano pa, sila pa yung galit.
Yan yung masakit.
Oo, sa mga hindi po nakakaintindi ng mga salitang Bicol, ang ibig sabihin po ng Oragon is magaling.
Ang galing.
Hindi po ang, ang ano po niyan, hindi po ang meaning niyan eh bastos at ano yung isa, magaling or nagtatapang-tapangan.
Di bastos.
Marami na ako nakausap na mayabang daw. Ang Oragon po, ang meaning po ng sa Bicol nun, magaling.
Magaling.
Yun lang po yun.
Si John Paul.
Yung mga nagbibida-bida po dyan, in terms po kapag transfer nyo po yun sa Bicol, ano po yung urag-uragon. <laughs> Di ba, madam?
Ano sa mataba sa Bicol, ma'am?
Bago lang itong sakit niya sa balaang.
Matagal na po. <laughs> Ano yan, parang nas, na ano po nung nahulog ako last year?
May ilang taon na to? Last year lang?
Oo, September 13.
Anong trabaho ni madam?
Sa bahay.
Sa bahay lang.
Isasama ko lang to ha kasi may mga nakaangat na konti.
Yan po yung ano, yung nahulog ako sa hagdan. Yan, oo.
Ito, nandito sa gitna.
Mm-mm.
Ah.
Yung parang bumaluktot.
Umangat, madam.
Um,
Paul, kunin mo yung tubig.
Mabababaw lang to. Team, ay, Marvin, tara.
Side mo lang yung ulo mo, ma'am.
So after nitong hilot, 30 minutes natin siya patatayuin.
Dito sa kabila.
Yung dun sa inayos namin sa tuhod, mas na, na, nailalakad niya na mas maayos.
Pasok. Ang laki.
Pero dahil tinamaan na ng arthritis, hindi ko kayang ipangako yung 0-0 talaga na maibabalik sa normal. <clears throat> Hindi na talaga kasi mababalik yon Arthritis. Ikain nyo na lang ng ano, ng papaitan, bulalo sa kabir. Sigurado yan. Bulag, halika dito. Try mo to.
Bulag at pango.
Wow, ha? Wow! Wow! Tupak sa nagsabi.
Eh,
Wow, ang ganda!
Ang ina.
Tong ina, nagulat ako. Alam ko sino nagsabi.
Nagulat ako ah.
Ha? Ano, si Hershey?
Di ba merong ano, bulag pipi at bingi? Yung bul bulag pango.
Diyan, Paul, ano? Bulag at pango.
yung sinabihan.
wow, ha? Yung sinabihan.
Ha?
Yung nagsabi.
Yung nagsabi.
Panguna mataba.
Wala na siya, pumasok na yan.
Nasaktan eh, no?
Dito, dito. Hanggang dito na lang ba yan?
Then si Clyde Clyde, wow.
Higa ka.
Pasok pa agad nasa baba.
Pumasok na yung sa, nasa baba.
Laki.
ang laki ng tunog.
Pag nililiyad mo, masakit.
Opo.
Dati may kulambo kami eh.
O, tingnan nyo ha. Teka lang, shit. Pa-check muna ako.
Wala kasi kayo electric fan.
Ah. Bing, isa pa, Bing.
Dati may kulambo kami.
Bing, isa pa, Bing. Teka lang. Sa, sa, tapos sakit.
Walang pambugaw sa langit, sa lamok.
Bes! Bes, dati daw may kulambo sila. Wala sila electric fan eh.
Wala, wala pambugaw sa lamok.
Tangina mo, kailangan ko yung DVD.
Uy, meron. Tako na ako yung
Tangina.
Tanga, wala kayo nun.
TV.
Nung nag- naging kami ng ate mo, wala kayo nun.
Oh, wala wala kayo nun eh.
Siyempre, nasaan la? Sila walang TV. Oh, wala pang damitan.
Tangina. Hindi mo nga alam yung portable eh. Meron ba kayo nun?
Pinagbibintangan niyo ako kumuha ng jacket, wala kayo ano yun, Paul.
damitan.
Ah, Shi, takpan mo si madam. Bing, pakita mo Cobra Pose. Pumasok agad, boss. Pasensya na po.
Ganito ka, ma- madam.
Ma- ma'am, tingin ka dun, ma'am.
Ganyan ka, oh.
Cobra Pose ka.
Ipit mo nga si- sa gilid.
Ipit, si ipit. Ikaw mawak. Sige, ma'am. Diin. Pasok.
Saan ko ito?
Pasok. Sige, taas.
Diretso lang mo.
Angat.
Hanap ng masakit.
Wala, okay na.
Galing, no?
Mm. Ang laki kasi ng tunog kanina eh.
Hala. Hala, one year. Yung asawa, Pen. Peg, pakita yung asawa.
Oy, sir ha, bawal po itong anuhin ha. Bawal po itong buhat-buhatin, ha?
Ano yun?
Maganda na nagkakaintindihan tayo.
Masakit yung tuhod.
Yung tuhod na lang. Sige, madam, dapat tayo, madam. Ay, ayusin pa, madam, yung ano sa taas.
Mm.
Ano po probinsya niyo, madam?
Antique po.
Ano po salita doon? Bisaya ba?
Karay ah. Pahabog sa Ilonggo.
Ah, ito din Ilonggo eh, oh.
Ay, siya.
Oo nga.
Ay, siya.
Pataas. Isa ko kontra pababa.
Ano oo.
Oh, wala akong sinasabi. Natatandaan na nasa, natatandaan na nasa labas, lagi ito inaasar, inaasar na makapal yung nguso.
Allergic eh, no?
Bakit? Pakita mo yung mukha mo, pakita mo kung makapal yung nguso mo.
Ah, Ano, ano?
Lagi daw kitang inaasar na makapal yung nguso mo.
Tangina ka palang uso ang puta.
Magastos ka daw sa lipstick. Pakita mo nga.
Hindi naman ah.
Pakita mo, pakita mo yung nguso mo.
Gago. Pag ginawa niya yung po.
Pakita mo, pakita mo, pakita mo. Oh, ang kapal no, <laughs> di ba?
Tangina yan.
Si John Paul makapal yung uso.
Di ba?
Tangina. Sponsor ng lipstick to Logi eh.
Tignan mo yung uso niya.
Hindi naman ako nag-lipstick eh.
Di ba?
Parang pwede.
Alis yan. Balik. Balik kayo. Bin, ikaw pumakbang.
Wala din dito eh.
Malambot lang, kaya nga tinanong ko kung, kung bago lang eh.
Tangina, hintay mo rin ako.
Tama lang. Nagsisipasa ko.
Ano yan, G-Shock?
Ha?
Kung wala lang tong tama sa tuhod, naku po, saglit lang talaga to gawin.
Gcash. Omsim.
Nag-antay lang ng matagal.
Omsim.
Huwag na dyan, Bin, pumasok na dyan. Okay. Ma'am, anong sabon niyo, ma'am? Ma'am?
Safeguard.
Grabe ka, nag-safeguard din naman ako. Nag-aircon pa ako, di naman ako pumuti ng ganyan. Subukan niyo pag... Ay, tutok mo pa yung daliri, Pard. Ito mo, huh?
Uroy.
Safeguard lang daw yan. Si John Paul nga, ma'am, nag-aano pa yun. Ano sabon mo, boy?
Pinapapa ko nga yung Kojic, ma'am eh.
Kujik.
Wala.
Maganda naman jacket mo eh.
Ah, oo nga. Hindi na pa to, tinatanong ko kung ano sikreto nito para pumuti eh. Ang sagot lagi, safeguard eh. Balik nyo nga yung pilay. <laughs> Gago, no?
Hindi, pinaglihi ako ni nanay sa ano, sa, ano yan, monay.
Saan po?
Binabalatan daw niya.
Ako nga, ako nga ma'am, sa bigas eh. Sa bigas po natutong.
Ba brown.
Bigas NFA.
Brown rice pala, wow!
Brown rice pala, no?
Social! Ano social?
Eh.
Saan ako pinagli? Sa coke daw eh.
Ha?
Sa coke. Ayun, kulay coke ako. Tatlong taon na ako nag-aircon, di pa ako lumalabas. Yung balat ko, tingnan mo. Ma'am, may aircon kayo sa bahay, ma'am? Pag wala daw aircon, tanggalin ko talaga tong mga isa-isa.
Wala.
Balik niyo yung pilay! Eh, Joke lang po. So, since walang check-up si madam, walang nasabi sa atin na pangalan ng sakit, eh, hindi naman po kami doktor, hindi kami PT. Mga gangster lang kami na manghihilot na nasa loob lang ng bahay. So, hindi ko alam kung anong tawag dyan. Basta ang sabi niya, ah, siya ba yun?
Nahulog, nahulog sa hagdan.
Yung 30 minutes na toyo, masakit na. Tama, so i-stay muna namin siya dyan after nitong mahilot. Tapos yung sa tuhod, Nag-improve lang yung lakad eh. May arthritis na kasi. Pero mamaya papakita ko sa inyo yung, yung maga kanina na paimpis na namin. So, no advance payment po. Ang checking in booking, libre po yun. Ang bayad po pagtapos ng hilot. Advance Merry Christmas po sa lahat. Wala po kami dito sa Pasko, huwag na po kayo pumunta. Nasaan kami?
Nasaan?
Nasa Bicol! Alright! Yep, yep, yep.
Ang ina.
Antayin nyo kami dyan, Legazpi. Pero di kami maghihilot, magbabakasyon lang.
Bicol.
Wala na yun, boy. Baka di tumunog. Masyadong sarado.
Bicol.
Tumunog pa?
Ang taas. Bicol.
Nakikita niyo ba yan si John Paul? Ganyan yung mukha niyan, pero makikita niyo sa Legazpi yan. Ay.
Kumakain ng buhangin.
Si John Paul daw po mamimigay ng pagkain sa Bicol. Sili free taste na.
Wow! Kabila ko at
Ang puti ni ate oh. Ilan na po anak niyo, sir?
Isa.
Maputi din.
Oo, puti.
Maputi ni ate siya. Maputi pa sa'yo si ate. Naka-aircon ka pa niyan. Si ate wala pa daw aircon sa bahay. Lamigin daw niya.
Yan, puti yan, putla yan.
Sino?
Siya,
Inggit ka lang.
Sino si mas maputi sa inyo ni ate?
Si ate.
Si ate, no? Te, nakikita namin yung ganyan balat sa Bisaya eh. May dugo kang Bisaya.
Bisaya nga.
Bisaya siya.
Mm-mm.
Ay, ah, ah. Diba, no? Ang ganda ng balat ni ate, oh.
Matapang mga taga guys. Matapang mga taga Quezon.
Madam, talaga safeguard lang talaga sabon mo? Madam? Sir, anong sinasabon ni ma'am? Safeguard lang talaga.
Ito binibili namin. Ganun na kami pambili ng mga ano.
Ah.
Anong kulay ka mo?
Ano pong, ko?
Ah, ah, ah!
Hindi, hindi. Ano pong kulay ng safeguard niyo, ma'am?
Yellow.
Iba-iba.
Ganda na yan.
Grabe ah.
Yun lang, puti kasi sa'yo eh.
Patingin yung palad.
Yung saver namin dito may buhok.
Tingnan nga, ma'am. Maputi pa yung balat ni ma'am sa palad ko eh, oh.
Oo, ah.
So, dyan muna kayo. Pagpahingay muna natin si madam, huwag niyo pinapansin to. Yung safeguard yung nakakaputi. Nakakaputi ba yun, ma'am? Ha?
Siguro.
Yabang ah.
Iyaya.
So, dyan muna kayo. Pagpahingay muna natin si madam ulit. Pag, tit- ano, titestingin natin siya ng 30 minutes. Ah, one year pa lang yun, ma'am. O kulang-kulang two years yung sakit mo.
Yung sa dito?
Opo.
Tuhod. Ayan, tuhod.
One year.
Ah, one year daw na in pain.
September 13 eh.
Oh, one year na. So, in pain, sa balakang, sa loob ng isang taon. So, pag umupo daw na matagal, doon daw nararamdaman yung sakit. So, check natin mamaya, siya naman interviewin natin. Yung sa tuhod, hindi pa clear. So, susubukan muna namin na kayo rin. Diyan muna kayo. Pagpahingayin muna natin si Madam. God bless po sa lahat. Okay, papatayin muna natin ng 5 minutes si Madam. Then after that, saka natin pa upuin. Sige, Madam, tagilid, upo, tayo.
O, tayo rin.
Nagagalaw mo na pala pa ako, di mo na kailangan alalayan ah.
Na- Nagagalaw talaga siya kaya masakit.
Kanina inaalalay-alalayan mo pa eh.
Oo. Dito ba ako tatayo?
Bahala ka, madam.
Kasi alam ko
Oh, diretso, wag yuyuko. Diretso, diretso. Sige, madam, lakad ka. Ayan oh, pansin na agad dyan oh, kahit nakatakip pa. Ma'am, harap ka nga, ma'am. Tingnan niyo yung tuhod. Ayun, oh, umimpis oh.
Ah, ito ang namaga.
Ayan ang namaga. Pero kanina mas magayan.
Malaki.
Malaki.
Oo nga, laki nga.
At lalo kanina pa, mukhang kamao. Ay, mukhang punching bag kanina.
Hindi ko, dapat pala pinicturean ko, no? Hindi ko alam eh. Kala ko kung ano lang tinitira nyo kanina eh.
I-dislocate niyo ulit, Paul, yung tuhod, Paul. Pamagayin niyo ulit dun ulit. Umimpis na eh.
Yung video.
Oo nga no, kitang kita oh.
Umi umimpis na.
Lalo kanina, boy. Tapos ngayon, pag tiningnan mo yung loob, ayan, oh, mukha na siyang tuhod, oh.
Iangat mo ay yung kabila.
Ay, ay, mukhang tuhod na, oh. Ayan, oh, kanina tang, tabingi eh. Ayan, oh, although maga, pero mukha na siyang tuhod.
Mm.
No? Kanina pilipit eh. So, patayin muna natin si Madam. Diyan muna kayo, pakita natin, ano, detalyado yung pagkaka-video para makita natin yung improvement. Sige, Madam. Sandal ka muna, Madam. Ako na, ako na.
Cut ko na to.
Bawal kayo yumuko.
Ay.
Oo.
Cut ko na, 5 minutes lang.
Oo. Madam, lakad ka nga muna papunta dito.
Mm.
Medyo may pilay pa eh. No? Pero mas makakalakad na to eh.
Tuhod, di ba?
Sige, madam.
Tsaka ano, yung gilid niya.
Hindi na siya nakatingkayad.
Nakatingkayad ka ba kanina?
Oo.
Hmm.
Gumaganyan.
Yung gaganyan siya eh.
Sige, puha mo na.
Ganyan siya. Tapos ka na? Di pa.
Ilang minutes?
30 minutes ha, 30 minutes.
30 minutes?
Oo.
Nanood lang ako.
Oh, ayan, 30 minutes. Open, pakita mo oras. Lagpas na tayo ng 30 minutes. Kamusta?
Gumaan yung ano, yung likod ko.
Walang ngalay?
Nangangalay nga sa ano siguro. Sa hilot.
Sa hilot. Pero yung dati na, na nasakit, wala na.
Nawala.
Wala. Balik natin.
Mm.
May joke lang.
Wag.
So, narinig niyo naman si Madam, siya naman ang nagsabi na wala na yung dating sakit. Ah, palakarin natin. So, doon naman tayo sa part ng lakad ni Madam. Hindi maganda yung lakad nito, arthritis kasi ito eh.
Oo. Ay, wag lang maglakad.
Check natin para makita natin lahat ng improvement. Halika, Madam. Nagbago naman na yung ano mo, tuhod mo.
Oo, pero ano.
Lumiit na.
Lumiit na yung... Ma- Mapainis na.
Kumpara kanina.
Halika, Madam. Lakad tayo, Madam.
Pero ano.
Oy, uulitin ko ha. Hindi straight yung lakad niyan kasi may arthritis. Tara, Madam. Yung kaya mo lang na lakad ha.
Oo.
Mm.
May puwersa na yung tuhod ko.
Ha?
May puwersa na.
Ay, nawalan din ba ng pwersa, ma'am?
Oo. Nawawala ng lakas ko eh.
Sa sobrang sakit?
Oo. Ay, lakaw ko na.
Ito ma'am oh. Ito ito.
Ma'am, pwede niyo pong iuwi yan. Di naman namin alam kung kanino yan.
Kay Marvin yan.
Eh, Mario. Lahat talaga, tinuturo eh. O, madam, hanggang sa kalahati ulit ng sasakyan, ha? Opo. Lakad mo daw.
I- i- i-
Ang so okay.
Mm.
Kalakad na.
Halika, madam.
Madam, hindi na noticeable yung ano mo. Pi- papilay-pilay mo lakad sa video.
Hindi na masyado. Parang ano nga, parang nagkaroon siya ng lakas.
Nagkalakas.
Mm.
Ay, yung tuhod niyan, 5 years na po ah. Baka akala nyo, simpleng pilay lang din yung sa tuhod niyan. Halika dito, madam. So, 5 years yung tama sa tuhod.
Mm.
Tapos yung sa balakang, ilang buwan na to?
Isang taon.
Isang taon. Kaso hindi namin alam kung ano yung mga tawag. So, pag may ganyan kayong case, dalhin nyo na lang dito. Testingin natin. So, paano? God bless po sa lahat. Kita-kita tayo dito.